Kumusta kayo mga kapwa ko poultry farmers, mga kaibigan ko sa paghahayupan? Ngayon po sa video ito, may i-discuss po ako tungkol po naman ito sa fixed ingredients. About pa rin po ito sa feed formulation mga kapatid ha, mga ka-farmers ha. Yung fixed ingredients po, minsan po kasi nakakaligtaan natin itong bigyan pansin. Pero po napaka-importante po ng fixed ingredients sa feeds. Ito po ay mga materyales o ingredients na dapat na isasama natin sa ating mixing o sa feed formulation. Ano po ba itong mga fixed ingredients na ito? Ito po ang asin, yung salt, yung table salt, yung ginagamit natin sa pagluluto. Yan. Yan po kasi ang source o yan po nanggagaling yung napakahalagang mineral, yung sodium. Kaya po, wag po nating kaliligtaan yan na isama sa ating feed formulation. Yan. Yung fats naman, ito po yung kung napapansin niyo po sa aking mga feed formulation, may corn oil po tayong inclusion. Yan po ang source ng fats, lalong-lalo na po yung linoleic acid, which is may one percent na inclusion yan sa ating feeds. Napakahalaga po ng role niyan sa health ng ating mga alagang hayop, lalong-lalo na po ang manok. Ano pa ba? Ang tawag dito, calcium. Kung napapansin nyo naman, ay may inclusion ako laging eggshell powder. Yan po naman ang source ng calcium. Kaya po, hindi po nawawala yan sa feed mixing o sa feed formulation. Then, number four, yung natural antibiotic. Yan. Napakahalaga po ng role niyan, yung natural antibiotic. Yan po ang combination ng sili, siling labuyo po, hindi yung pangsigang ha, yung siling labuyo, yung hinog na po, at saka ang oregano. Ida-dry po natin yon, ida-dry natin yon, din gagawin nating pulbos, mimix natin yung dalawang yon. Yan, yan na po ang gagamitin nating natural antibiotic. Okay, kaya ko po naisipang i-vlog ito o gawing video ito kasi madami pong nagtatanong tungkol dyan sa fixed ingredients na yan. Ano ba ito? Naiiba ba ito doon sa main ingredients ng mga materyales? Yes po mga kapatid, mga ka-farmers. Iba po ito. Pero po siyempre, kasama po yun doon sa mixing noon. Kung napapansin nyo din sa aking computation, sa aking feed formulation, ibinabawas ko muna yung fixed ingredients doon sa timbang na ginagawa nating feeds. Kasi po, ang fixed ingredients ay kaya siya nasasabing iba dahil wala po siyang protina o walang nakukuhang protina sa mga fixed ingredients. Kaya po, ibinabawas muna natin yon sa main ingredients, doon sa mais, sa cassava leaf flour, o sa moringa oleifera leaf flour, sa B S F L. Ngayon, focus po tayo sa fixed ingredients mga kapatid. Sabi ko nga, Ito ay napakahalaga ang role sa ating feeds o sa health ng ating mga alagang manok. Unahin ko na po ang salt. Ulitin ko, yan po ay napakahalagang mineral. Source of mineral, lalong-lalo na po ang sodium. Hindi po pwedeng wala pong asin ang ating feeds para po tayo nagluluto. Ano, pero yan po ang katotohanan yan. Source po ng sodium yan, isang napakahalagang mineral para sa health ng ating mga alagang hayop, lalong-lalo na po ang manok. Nagiging malamya, nagiging hindi maganda ang development ng health o ng isang hayop pag kulang po yan sa sodium. Kaya napaka-importante po ng role ng asin. Yan. Number two, yung fats. Sabi ko nga, bakit corn oil lagi ang inclusion ko yan, ang nire-recommend ko dyan? Kasi po, ang corn oil, yan po ay mayaman sa linoleic acids, which is may sixty percent na linoleic acid ang corn oil. Inclusion po yan ng feeds, which is one percent na dapat may linoleic acid ang feeds. Makukuha po natin yan sa corn oil. Kaya po may, maya-maya po babanggitin ko yung mga percentage, yung ratio non by percent para po hindi kayo malito. Iba-iba po kasi yan. Then number three, yung eggshell powder. Yan naman po ang source ng calcium. Nako, napakahalagang yan po yan. Mineral din para sa ating mga alagang hayop. Siyempre po, maging ang tao, di po ba, pag kulang sa calcium, nagiging mahina ang buto, mahina ang katawan. Siyempre, yung buto po ang nagpapagalaw ng, o nagbibigay lakas sa isang nilalang, mapahayop man o mapatao man yan. Kaya po, huwag kakalimutan ang source of calcium, which is, ang ginagamit yun ay eggshell powder. Pwede naman po yung tawag dito, limestone or yung oyster shells. Pero po, kung anong available sa inyo, pero highly recommended ko po dyan ang eggshells. Kasi po, mas maganda siya talaga based sa mga research ko. <clears throat> Excuse me. Eggshell ang highly recommended ko po dyan. Okay, ano pa ba yung natural antibiotic naman tayo? Yan po. Sabi ko nga kanina, yan po ay ang combination ng siling labuyo o yung siling tare na tinatawag nila at saka ang oregano. Yan. Herb and spice po yan. Napakaganda pong yan yan magtrabaho yan as natural antibiotic. Importante po yan, huwag niyo pong aalisin yan sa feed mixing kasi po ang trabaho ng natural antibiotic ay siya po ang nagsusuppress, pumipigil o pumupuksa ng mga mapaminsalang organisms o bakterya sa intestine ng ating mga alagang hayop. Pag wala pong antibiotic o natural antibiotic, nagkakasakit po ang ating mga alagang hayop dahil nga po namamayani o dumadami yung mga mapaminsalang organisms o bacteria o parasites sa intestine ng ating mga alagang hayop na nagkukos ng diarrhea, nagsasanhi ng samot-saring mga sakit nila na nagiging sanhi naman ng pagkabansot o pagkamatay ng ating mga alagang hayop. Apat pong fixed ingredients na nabanggit ko na wag na wag po natin kakalimutan yan. Ulitin ko po. Ang ito, sasabihin ko na, ipapa, babanggitin ko na dito yung inclusion niya. Iba-iba po kasi yung sa starter, sa grower, sa layer, sa hog grower, ay magkakaiba po ang inclusion niya. Ito, babasahin ko ano. Ang apat pong yon, ito, yung salt, sa starter muna tayo mga kapatid ha, sa swine, sa baboy, kumbaga, yan, starter po ito para sa baboy. Ang inclusion po ng fixed ingredients yan, first is salt, zero point nine zero percent, zero point nine zero percent po ang inclusion niyan. Ngayon, kung mag, mag formulate po kayo, magmi-mix kayo ng kunyari twenty-five pounds, i-multiply nyo lang po yung ninety percent, zero point nine zero percent yan. Yan po ang magiging inclusion yon o ratio nun. Then number two, yung fats, corn oil po ito ha. Huwag po tayong gagamit ng ibang oil dito kasi ang corn oil ay mayaman po ito sa linoleic acid. Yan, four percent ang inclusion niya naman yan. Then calcium, yung eggshell powder nga, zero point eight five percent naman ang inclusion niya. Natural antibiotic, one percent ang inclusion niya. Ito po ay para sa starter, para sa piglet o sa swine. Starter feed for swine. Yan. Then, ito naman sa broiler starter naman, ito yung tinatawag na chick booster. Ang salt po, ang inclusion niya, zero point five zero, zero point five zero percent. Yan. Then, ang fats, yung corn oil nga, three point five zero percent. Yan naman ang inclusion niya. Calcium, which is yung eggshell powder, ay may one percent na inclusion. Yan. Then, natural antibiotic, one percent din na inclusion. Magkakaiba po, di ba? Kaya, importante pong maunawaan natin ito. Then, dito naman tayo sa broiler grower. Sa grower na po tayo, ha. Yung salt ulit, zero point five zero percent, which is parang the same lang siya. Fats, yan, nagkaiba siya ng kaunti, three point five zero percent. Calcium, one percent. Natural antibiotic, one percent din. Yan. Then, ito layer. Ito medyo malaki ang pagkakaiba nito mga kapatid, lalong-lalo na po sa calcium. Ito po yung nangingitlog ng mga manok natin na ang salt po, uh, zero point five zero, yung medyo parehas lang siya, zero point five zero percent. Yung fats, the same din, four percent. Uh, calcium, ito. Kung sa mga nauna po ay one percent, Sa layer po ay ang calcium na inclusion niyan ay mataas, four percent po. Kasi po ang layer, ito medyo paliwanag ko ng kapit, kapiraso, no? Ang layer po kaya mataas ang calcium na ibinibigay natin sa kanila. Kasi po ginagamit nila yan sa pagpo-form nila ng, ng shell doon sa kanilang itlog bago nila ilabas yan. Kaya pag kulang po sa calcium ang isang layer hen o yung inahing manok, magiging yan, may effect po yan sa pangingitlog nila. Pwedeng ma-, malambot yung itlog nila or may, may liit. Sa madaling sabi, hindi productive pag kulang po sa calcium ang ating layer hen. Kaya mataas po ang binibigay natin yan, ulitin ko, four percent ang inclusion niya. Then sa natural antibiotic, pare-parehas po yan, one percent. Okay? And the last, yung hog grower. Ito yung malalaki ng mga baboy natin. Yung salt niya, ito yung source ng sodium, di ba? zero point nine zero percent. Yung fats, yung corn oil nga ito, four percent. Calcium, which is yung eggshell powder, zero point eight five percent. Mababa siya. Ibig sabihin, hindi kailangan na masyadong calcium ng hog grower. Then, yung natural antibiotic, the same one percent. Yan mga kapatid, kung papansin niyo, napapansin niyo po, may mga pagkakaiba ng kapiraso lang naman. Pero po ang pinaka, yan dito, pinaka mahalaga ay dapat napapasama natin sa ating inclusion o sa ating materyales ang fixed ingredients. Yan po ang hindi alam ng mga kapwa natin farmers, kapwa nating poultry farmers o swine raiser na nagmi-mix ng mga pakain nila na hindi sinasamahan ng fixed ingredients. Samahan po natin, napakahalaga po kasi ng role niyan. Dahil pag hindi nyo po sinama yan, papansin nyo, bansutin, malamya, sakitin, o samot-sari mga sakit dumadapo sa ating mga alagang hayop. Okay? Sana ay nabigyan ko na naman po kayo ng isang detalyado. <laughs> Ibig sabihin, simple ngunit napakahalaga para sa ating paghahayupan. Maraming maraming salamat po at magandang buhay sa ating lahat.